Kumusta? Sa ating pagsasama ngayon, may isang napakaimportanteng usapin tayong sisilipin. Gagamitin natin yung mga material na pinagkatiwala mo sa amin.
Oo nga.
Tungkol ito sa, alam mo yung mga pinakaunang hakbang sa pagbubuo ng simbahan o kaya ministeryo. Titingnan natin, bakit ba yung mga desisyon sa umpisa, eh grabe pala yung bigat sa pangmatagalang kalusugan at paglago nito.
Tama.
May isang magandang imahe tayong gagawing gabay galing sa sources mo, yung parang murang halaman. Sige, simulan na natin tong himayin.
Maganda yung panimula kasi itong mga material na hawak natin, para siyang kompletong gabay talaga. May mga theological na insights, tapos may mga pag-aaral din from different cultures, at saka mga practical na tools, di ba?
Oo, may mga checklist pa nga, di ba? Templates.
Oo, mga checklist, template, gabay sa training, bale. Ang misyon natin dito, himayin talaga ng malaliman kung ano ba sinasabi nito about sa mga pundasyon. Yung kailangang itatag sa simula, yung parang DNA, kumbaga, o yung kaloob-loobang tatak.
Ah, yung DNA. Gets?
Oo. Para yung isang bagong community, hindi lang basta, alam mo yun, sumulpot, kailangan maging matatag at, importantly, kayang magpatuloy at magparami pa sa future.
Okay. Simulan natin dun mismo sa metapora, yung murang halaman. Sabi mo nga galing sa Biblia, 1 Corinto, Isaías. Bakit ito ang piniling image? Ano ba yung sinasabi nito na mahalaga para sa atin?
Napakahalaga niyan kasi agad-agad tatlong bagay ang pinapakita niyan eh. Una, yung pagiging marupok. Alam mo yun, anything new, fragile pa, di ba?
Oo, delicate.
Pangalawa, yung laki ng potential for growth, may pag-asa. At pangatlo, yung kailangan talaga ng pangmatagalang katatagan. Hindi pwede yung ningas-kugon lang. Sinasabi nga sa sources natin, yung desisyon sa sapling season, yung pinakaunang stage, yun daw yung halos magtatakda ng lahat ng susunod.
Yung pagiging marupok? Okay, gets ko yun. At yung need for katatagan. Pero paano to kumukonekta dun sa mas malalim na concept na binanggit mo kanina? Yung DNA o kaloob-loobang tatak.
Ah, dito nagiging very interesting. Kinakabit kasi ng sources natin itong image ng halaman sa idea ng invisible DNA o di nakikitang katangian ng ministry. Yung mga bagay na hindi mo agad nakikita sa labas.
Like yung culture, values.
Oo, yung nabubuong kultura, yung mga pinapahalagahan, yung mga proseso, yung mga paraan na naitatag sa umpisa. Parang sa tao, di ba? Hindi mo kita yung genes, pero yun ang nagdidikta ng maraming traits.
Okay.
Ganun din daw sa ministry. Sila yung humuhubog kung ano ang kalalabasan nito long term.
Ang emphasis dito, ayon sa pinag-aaralan natin, hindi lang daw yung bilis ng pagdami ng tao, kundi yung lalim ng ugat.
Ah, lalim ng ugat, hindi lang yung taas o laki.
Exactly. May binabanggit pa nga na yung mga early inputs or yung mga unang pinuhunan mo, kahit maliit, meron daw disproportionate effect, malaki ang epekto sa pangmatagalang resulta.
Wow. Kung ganun ka-critical yung simula at marupok pa, ibig sabihin, marami rin sigurong nagfe-fail. Yung mga nagsisimula na hindi nagtatagal. Ano ba yung mga common reasons daw based sa materials kung bakit namamatay itong mga murang halaman?
Isa sa pinakamalaking laging lumalabas, alam mo, yung planter dependency. Sobrang pagsandig dun sa nagtanim.
Ah, yung founder.
Oo, sa founder o tagapagtatag, yung buong ministry nakasandal sa galing niya, sa karisma niya, o basta nandyan lang siya. Ang problema, pag umalis siya o nanghina, madalas, kasunod na rin nanghihina o minsan nawawala na talaga yung ministry.
Nako. Mukhang common nga yan, ano? May iba pa bang mga pitfalls o mga bitag na nabanggit?
Meron pa, yung tinatawag na culture drift o paglihis sa kultura.
Paano yun?
Nangyayari to pag yung mga method, structure, o kahit yung style ng leadership eh hindi bagay dun sa local context, sa kultura ng lugar.
Ah, parang imported lang na di inadapt.
Ganun nga. Kadalasan resulta yan ng basta lang pag-angat ng model galing sa iba, tapos walang sapat na pag-aangkop. Madalas kasama rin dito yung kahinaan sa discipleship, yung paghubog ng followers, at saka yung hirap mag-develop ng local leaders, yung mga tiga dun mismo na magpapatuloy.
May mga nabanggit din sa sources na aral galing kina Roland Allen, David Garrison, Ed Stetzer. Si Allen, grabe, more than a century ago, pinupuna na niya yung mga methods na nag-recreate ng dependency sa outsiders or missionaries.
Oo, at problema pa rin daw yan hanggang ngayon based dito sa ating pinag-aaralan. May kwento nga dito si Pastor Eli, sample siya nung founder-centric. Ang bilis ng growth, ang daming tao agad.
Wow, tapos?
Pero bumagsak din kasi lahat nakasentro sa kanya, sa programs niya, hindi malalim yung ugat.
Ayan yung panganib, yung pag-import lang ng structures or programs tapos di tiningnan yung local culture at lalo na yung hindi pagbibigay ng real power and trust sa local leaders, di ba?
Yun mismo, kaya ang laki ng emphasis dun sa principle na release over retention. Pagpapakawala kaysa pagpigil. Mas mahalaga daw yung handa kang bumitaw ng kontrol, magtiwala sa iba, kaysa panatilihin mo lang sa'yo o sa ilang tao.
Mahirap yun ah.
Mahirap pero crucial. At kasama din yung presence over program, pagpapahalaga sa ugnayan kaysa programa. Mas focus sa tunay na relasyon, sa pagiging present sa buhay ng community, Kesa sa abala lang sa events at activities.
May nabanggit kang kabaliktaran ni Pastor Eli kanina. Yung isa pang kwento.
Ah, oo. Yung The Rooted House, ang nakaugat na tahanan. Medyo mabagal yung simula nila compared kay Pastor Eli. Pero naging super intentional sila sa pagpapaugat.
Ano yung mga ginawa nila?
Nag-focus sila sa hospitality, pagiging mapagpatuloy. Tapos may simple, repeatable template sila ng gathering na madaling gayahin. At nag-develop sila ng tatlong leader galing sa maliit nilang grupo.
Oh, tapos ang resulta.
Ayun, over time, nakamultiply sila, naging apat na house groups na, na pinamumunuan na ng mga leader na galing din sa kanila. Pinapakita talaga yung power ng malalim na ugat versus sa mabilis lang na paglaki.
Okay. Malinaw yung mga dangers at mistakes. So, balik tayo sa positive side. Paano nga ba mapapatibay at mapapalago ng tama itong murang halaman? Ano yung mga ingredients, kumbaga, para sa healthy na DNA?
Binibigyang diin ng materials natin ang ilang key ingredients. Una sa lahat, malinaw na core identity at matibay na covenant o tipan.
Identity at tipan.
Oo, may kasabihan nga raw dito, identity precedes method. Kailangan malinaw muna kung sino kayo bilang community bago pa yung mga gagawin. At yung pagkakaroon ng covenant, hindi lang daw ito listahan ng rules.
Ah, hindi lang rules.
Hindi lang, ito mismo daw yung nagiging foundation ng identity at unity ng grupo.
Teka, bakit parang ang sentral ng idea ng covenant o tipan? Paano siya naging more than just rules?
Magandang tanong. Kasi ito siguro yung isa sa pinakamalaking insight dito sa sources eh. Pinapakita kung paano yung matibay na tipan parang siya yung center of gravity.
Center of gravity?
Oo, siya yung humihila at nag-aayos sa lahat ng ibang aspeto ng buhay ng community. Hindi lang siya checklist ng gagawin, isa siyang nag-uugnay na force. Mula sa discipleship, leadership development, paghawak ng pera, hanggang sa worship at pagharap sa challenges, lahat daw dapat bumabalik at nakaugat sa pinagkasunduang tipan. May sample pa nga ng tipan dun sa source.
Wow, okay. So, bukod sa tipan at identity, ano pa yung ibang key ingredients?
Connected dyan. Pangalawa, yung critical na local leadership development. Pag-develop ng leader mula mismo sa community. Kailangan daw mag-raise up ng mga pastol o taga-alaga from within. Hindi pwedeng laging imported o umaasa sa isang tao.
Ah, may kwento pa nga dun kay Tiberius, di ba?
Oo, si Tiberius. Ordinaryong miyembro lang siya na naging haligi. Siya yung nanatili, nag-alaga, nagpatuloy nung umalis yung original planter. Ito mismo yung principle ng release over retention na nabanggit natin.
Yung release.
Mukhang madaling sabihin pero ang hirap gawin lalo na kung ikaw yung naghirap magtayo, di ba? Paano raw ito mae-encourage practically?
Well, isang way, yung pagkakaroon ng malinaw na proseso or pipeline for identifying and training potential leaders. Simula pa lang, hindi siya optional, kundi part talaga ng culture.
Okay, pipeline. Ano pa?
Yung malalim na discipleship, paghubog ng tagasunod at pagkakaroon ng malinaw na worship rhythms, daloy ng pagsamba at buhay espiritual. Hindi lang daw enough na naniniwala yung tao.
Kailangan.
Kailangan train to obey, sanayin sumunod. Kailangan ng simple pero paulit-ulit na daloy sa gatherings at sa daily spiritual life ng community. Kasama na dyan yung regular celebration ng mga symbols ng covenant like baptism at communion.
May nabanggit ka pa kanina tungkol sa pera at gusot.
Ah, oo. Pang-apat, kailangan din ng resource stewardship and local control. Matalinong paghawak ng pondo at local na control sa resources. Dapat may transparency sa budget.
Transparency, importante yan.
Oo, at iwasan yung sobrang control ng external donors na baka magdikta ng direction. Dapat local leaders ang may primary control. At panglima, hindi dapat tinatakbuhan yung conflict resolution, paghanda sa mga di pagkakaunawaan.
Kailangan harapin.
Mahalaga raw na maaga pa lang, may napagkakasunduang paraan kung paano haharapin yung mga gusot ng maayos at may accountability.
Kompleto nga. At sabi mo kanina, hindi lang to puro concepts, may mga practical tools din.
Oh, napaka-helpful nun. Kasi if you connect this sa bigger picture, makikita mo kung paano yung covenant talaga yung nagiging sentro na humuhubog sa lahat at yung mga kasamang self-assessment checklist. Practical talaga.
Anong example ng tanong doon?
Meron doon, may one-sentence gospel identity ba kayo? O kaya may documented leader pipeline ba? Local ba ang control sa resources? Mga ganong tanong. Pang-check talaga sa sarili mong ginagawa. Makakatulong sa'yo to na nag-aaral.
Ngayon, lipat tayo sa practical na tanong. Paano ba nasusukat yung success or health nitong murang halaman? Kasi madalas, ang tinitingnan lang natin, numero eh. Attendance, collection. May ibang view ba dito yung sources?
Malaki ang diin dito na kailangan daw lumipat. Mula sa puro metrics of size, papunta sa metrics for depth.
Sukatan ng lalim.
Oo, mga panukat na nagpapakita ng tunay na health ng ministry at importantly, yung capacity nitong mag-multiply sa future.
Mahalaga rin yung distinction na binibigay ng source between leading indicators at lagging indicators.
Paki-explain nga yung dalawang yan. Leading at lagging.
Yung lagging indicators, tulad ng attendance last Sunday o total income last month, nagsasabi lang sila ng resulta ng nakaraan. Okay siya for reporting, pero hindi siya laging good guide for future decisions.
Okay, resulta lang ng nakaraan.
Samantalang yung leading indicators naman, ito yung mga senyales or metrics na pwedeng mag-predict ng future health. Ito yung mga bagay na kailangan nating actively i-monitor at palakasin.
Anong mga example nitong leading indicators na binabanggit sa materials?
Marami silang binigay. Nandyan yung covenant adoption rate. Anong percent ba ng regulars ang formal members? Yung discipleship coverage, ilang disipulo per leader? Yung leadership pipeline throughput, gaano kabilis kayo nakapag-produce ng bagong leader?
Meron pa.
Meron pa? Hospitality index, gaano kadalas kayo may shared meals or follow-up sa newcomers? At yung sending rate, ilan yung naipadala nyo to start new work?
Mukhang mas meaningful nga tong mga to, pero di ba may danger din na magamit to sa maling paraan, like for comparison lang or pagyabang?
Napaka-valid na point niyan at warning din yan sa source. Ang paalala, sukatin natin yung mga bagay na talagang nagpapalago sa tao at nagpapatibay sa community, hindi lang yung numbers na nagpapaganda sa report.
Hindi lang pang report.
Oo, at kailangan daw yung data laging may kasamang kwento. Data without story is not enough. Hindi pwedeng numero lang. Kailangan ng discernment sa paggamit nito. Hindi for boasting, comparing, or judging others or yourself.
May case study pa nga raw doon, di ba?
Meron. Yung isang church, bumaba pa nga yung attendance nila nung nag-focus sila sa leading indicators, like discipleship and leadership dev. Pero ang resulta, mas lumalim yung ugat ng community, naging mas resilient sila in the long run.
Okay, very interesting. At may isa pang concept sa huling part na parang baliktad sa common thinking. Ito yung pruning o pagpupungos at sending o pagpapadala ng members. Usually, iniisip natin, pag umalis ang member, loss yun, failure. Pero iba ata sinasabi dito.
Tama ka, par counterintuitive nga sa una. Sinasabi ng source na yung intentional pruning, parang pag-trim ng halaman para mas lumago, at yung celebration ng pagpapadala ng members to start new work elsewhere, pwede palang sign ng health. Yun, hindi loss.
Talaga? Paano?
Hinango ito sa John 12:24, yung verse tungkol sa grain of wheat na kailangang mamatay or maiwala para mag-bear ng much fruit.
Ang perspective dito, hindi lang tayo nag-aalaga ng isang puno, nagbubuo tayo ng isang kagubatan.
Pagbuo ng kagubatan. Ganda niyan. So, binabago nito yung view natin sa attrition or pag-alis ng member?
Oo, kung ito'y dahil sa sending for mission, nagiging bunga siya ng misyon, hindi lang basta paglisan. Pinapakita nito na yung ministry focused hindi lang sa sarili niyang paglaki, kundi sa pagpapalawak ng kingdom.
At para hindi lang ito concept, may mga practical ways ba na sinusuggest para maging normal at intentional itong pagsasend?
Meron. Nagbibigay yung source ng mga concrete structures. Kasama diyan yung pagkakaroon ng metric like annual sending rate, yung pagkakaroon ng formal at celebratory na commissioning liturgy para sa mga alis.
Ritual ng pagsusugo.
Oo, pagkakaroon ng specific apprenticeship tracks for church planters, paglalaan ng seed grants or panimulang pondo para masuportahan sila, at kahit yung pagkakaroon ng formal covenant or agreement between the sending church and the new plant, cross-congregational covenants.
Wow!
Lahat ito nagre-reinforce nung principle ng release over retention, yung kusang pagbibigay laya for the sake of multiplication.
So, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Pagkatapos nating himayin to, ano yung pinaka-takeaway natin? Malinaw na yung mga pinakaunang araw, yung young plant stage ng isang church o ministry, napaka-critical. Bawat desisyon may bigat.
Totoo.
Yung intentional na paghubog ng clear covenant identity, yung walang sawang pagdevelop ng local leaders, yung pag-establish ng healthy, simple rhythms of discipleship and worship, at yung paggamit ng tamang metrics for real health. Ito yung mga susi para sa isang ministeryong hindi lang basta nag-start, kundi tumatagal, nananatiling matatag sa challenges at nagpaparami pa para sa next generation. Para sa iyo na kasama namin ngayon, ano kaya yung pinakatumamak na idea sa iyo mula sa usapan natin?
At bilang huling thought experiment na iiwan namin sa iyo, sobrang emphasis ng materials na to sa kahalagahan ng local context at pag-iwas sa dependency sa labas. Pero heto yung tanong para sa pagninilay mo. Paano mo magagamit itong mismong guide na ito, itong book or materials na sinuri natin, nang hindi ito mismong nagiging another form of external dependency?
Good question.
Anong parts nitong deep dive na to ang kailangan mong salain, pag-isipan mabuti at i-adapt ng husto sa iyong specific na lupa, sa iyong specific na panahon, at sa iyong specific na situation para tunay itong mag-ugat, lumago at mamunga sa paraang tama para sa iyo at sa nais ng Diyos para sa iyo?